Wala kami, kapag pati yung yung lalaki, yung groom, hindi na namin alam kung saan.
Yung groom.
Pero nandito yung bride. Ayun oh, shout out bride.
Hello.
Yan.
Hmm.
Wala si Dingdong, nawawala.
Wala wala.
Kaya hindi
Kinain.
Ayan.
matuloy yung kasal namin.
Kinain yata siya lang ng buhaya.
Yan guys. Gusto niya mag-Valentine's Day, mag-wedding.
<laughs>
Yan, hindi matuloy ang wedding kasi kanya-kanya na kaming ano.
Lakad.
Oo, yung pare wala pa.
Wala pa yung pari. Hindi namin alam kung saan yung pari. Hindi pa dumating. Kaya,
Oo nga, wala rin doon, wala rin doon si Junjun eh.
Magkakasama sila, te.
ha?
Mag Oo.
Nila Noel?
Kasama sila. Eh, kita ko
Oh, saan sila nagpunta?
Hindi ko alam.
kanina.
Dito lang, sabay-sabay lang yan.
Hindi kaya dito pababa.
Tingnan nga natin. Tabi-tabi po, makikiraan po.
Tabi-tabi po, tabi-tabi po.
Turo niyo po sa amin yung falls.
Tabi-tabi po, tabi.
O, kasi yan, may falls. Oh. Kaya yan. Baka dito sila dumaan. Wala naman tubig dyan.
Yung kanina yan eh, sa baba.
Ano?
Ay, hindi na siguro.
Wala, hindi naman falls na ano.
Wala siguro duman.
Doon yung falls.
Hindi kami pwedeng dumaan dyan.
Eh.
Hindi po namin alam yun. <laughs> Naliligaw po kami kung saan yung falls.
Naliligaw po kami, guys. Baba muna tayo, kain muna tayo.
Naligaw kami, nawala kami sa destination namin.
Balik na lang. Doon tayo dumaan sa kabila.
So, balik kami sa ano namin, sa cottage.
Babalik na lang po muna kami sa cottage.
Balik na lang kami sa cottage.
Hindi ko pa <laughs> hindi ko na ano yung jacket ko dala.
Pareho tayo, te.
Hindi, may jacket ako doon sa bag, di ko na ano.
Ako na kay Krista.
Ay, hindi tayo nagtanong kay nanay dito.
Ano, dyan may tao ba? Sige, tanong tayo ito.
Kami ano, kain muna tayo.
Oh, sige.
Para pag-ikot natin, wala na, wala na tayo ibang mapupuntahan.
Kung nandun nga sila sa cottage, baka nandun na nga sa pool.
Kaya nga hindi natin alam saan yung daan, dito tayo tinuro.
Kaya yung mga lalaki na yun.
Saan ba yung mga lalaki kasi kanina, te? Nandyan.
Wala na, balik na.
Wala. Dito, oh, sabi niya, dito ang daan papunta sa pool, sabi pa.
Hmm. Kasi nanay kanina.
O saan nga kaya yung apat? Lima. Ano po kami?
Ito si katakutan namin.
Nawawala sila Pingkot.
Bato-batuyahan yan, guys. Ano? Tapos meron lang siyang pabato na bakal sa gilid. Papunta ito doon sa ano, guys, ayun yung hanging bridge. So, yun, yun.
Ayan yung view sa baba.
Yan. May batong malaki. Mag-ingat-ingat sa pagbaba. Ingat-ingat sa paglalakad. Ay. Pag, pag ano, pag umulan siguro dito siya, madulas, no?
Oo, te.
Kasi yung putik niya. Yung
Ang bilis maglakad ni ate, no? Sanay na siguro siya dito.
guys.
Ayan sa baba. Ayan yung hanging bridge. Ayun si ate, napagtanungan namin.
Yung ating pinagtanungan namin, ang bilis. Nakababa na siya agad. Ito po, nalibot na natin yung sa kataas. Wala palang falls doon. Bumalik na po kami. See you the next vlog, mga ka-vlogs.